Pag-usapan natin ang tatlong point. Una, don't measure problems by your own resources. Pangalawa, in Jesus' hands, little becomes much. At pangatlo, God creates needs to show He can meet them. So number one, don't measure problems by your own resources. Kung gusto mo maranasan ang himala ng paglago, ay huwag mo sukatin ang problema sa pamamagitan ng kung ano lang ang meron ka. Ang konteksto ng pag-uusapan natin ay ang kasagsagan ng paglilingkod ng Panginoong Hesus at ng kanyang mga alagad. Kagagaling lang nila sa pagpapagaling ng mga may sakit, pagpapalayas ng mga demonyo at pagbabahagi ng salita ng Diyos. At dahil sa kanilang kabisihan, marahil hindi na nila naisip kumain. At ngayon nakita nila ang pangangailangan ng mga taong tinuturuan nila na napakarami na sila ay nagugutom. Sabi sa Mark 6:35-37, nang dapit hapon na, lumapit sa kanya ang mga alagad at sinabi, "Liblib ang pook na ito at malapit nang lumubog ang araw. Paalisin na po ninyo ang mga tao upang makapunta sila sa mga karatig nayon at bayan upang makabili ng pagkain." Ngunit sinabi sa kanila ni Jesus, "Bigyan ninyo sila na makakain." Sumagot ang mga alagad, "Nais po ba ninyong bumili kami ng pagkain sa halagang 200 salaping pilak?" Alam mo, kapag may problema tayo, natural na reaksyon natin ay titignan natin agad kung ano ang laman ng bulsa natin. Tinitimbang natin kung may sapat ba tayong materyal, emosyonal o pisikal na lakas para harapin ang isang krisis. Parang yung alagad, sabi niya, bibili ba tayo ng 200 denaryong tinapay? Alam mo, bakit nga ba ganito ang takbo ng isip natin? Madalas kasi, sinusukat natin ang kakayahan natin base sa kung anong meron lang tayo sa kasalukuyan. Kapag meron tayong pera sa bangko, isipin natin agad, okay lang ang problema ko, kaya ko to. Pero pag konti o paubos na, naku, nagsisimula na tayong mag-alala. Sabi ni Peter Lord, may tatlong klase ng tao sa bawat church kapag may krisis o hamon sa buhay. Una, yung mga feelers. Ang ginagawa nila ay base lang sa nararamdaman nila. Pangalawa, yung mga figurers. Ito yung mga tao na nag-a-analyze at nagka-calculate ng problema at solusyon. Pero ang pinakamaganda, meron ding mga faithers. Sila yung nagtitiwala sa Diyos kahit hindi malinaw ang solusyon. Kaibigan, ikaw, alin ka sa tatlong ito? Feelers, figurers, o faithers? May mga tao na sinasabi, sa tingin ko, ito ang dapat kong gawin. Alam mo, marahil sabi ng Panginoong Hesus sa mga alagad niya, ito yung problema natin, libo-libong taong gutom. Anong gagawin natin? Sa Book of John, mababasa natin ito. Yung counterpart ng Mark chapter 6. Doon ay mababasa natin na alam naman ng Panginoong Hesus kung anong plano niya.
Sinusubukan lang niya talaga yung kanyang mga alagad kung ano yung gagawin nila. Yung ibang alagad, feeling nila may sagot sila. Sabi nila, Panginoon, gabi na. Gutom na ang mga tao, hindi natin sila mapapakain. Sa tingin namin, dapat mo na silang pauwiin para bumili ng pagkain. Feeling ng mga alagad na ito, yung takot at kaba na baka magalit ang mga tao sa kanila. Kaya gusto na nilang papuntahin sa ibang lugar. Alam mo, problema sa mga feelers na tao, nag-iisip yan ng solusyon na hindi kailangan ng tulong o kapangyarihan ng Diyos. Grabe, no? Maging practical tayo, paalisin na lang yung mga tao. Kaya lang, ang ganitong solusyon ay pagpapakita na walang pananampalataya. Kasi nga, hindi nila sinaalang-alang yung kapangyarihan ng Diyos na kaya niyang gumawa ng himala. Ikaw ba kapag may problema, sa pakiramdam mo ba dapat kaagad solusyonan gamit lang ang sariling pakiramdam at maging practical lang? Halimbawa, kapag sobrang stress ka na sa trabaho dahil sa boss o mga katrabaho mo, agad kang magre-resign kasi feeling mo yun yung practical na solusyon. Pero kung magtitiwala ka sa Diyos, Lord, hindi aksidente na nilagay mo ako dito. May plano ka sa akin. Gusto mo ako maging asin at ilaw at mabago ang aking mga kasamahan sa pamamagitan ng pagmamahal ko sa kanila. Lord, kahit hindi ko feel, magtitiwala ako sa iyo na gagamitin mo ako para makakilala sila sa iyo. O kaya dahil sa dami ng ginagawa mo sa ministry, napapagod ka emotionally at physically. Sa halip na mag-pray at humingi ng lakas mula sa Diyos, magdidesisyon ka agad na tumigil kasi feeling mo ito na yung pinakamadaling solusyon. O kaya kapag nasaktan ka ng isang kaibigan, mas madali para sa'yo na iwasan siya kaysa harapin ng problema. Feeling mo kasi mas practical lang iwasan na lang ang away kaysa mag-usap. Magkanya-kanya na lang tayo. Pero kung may faith ka, hihingi ka ng gabay sa Diyos para magkaroon ng reconciliation. O kaya napagod ka na sa mga problema sa lugar na tinitirhan mo. Iisipin mo mas maganda lumipat sa ibang lugar na mas tahimik o magaan ng buhay. Practical na solusyon yon base sa nararamdaman mo. Kaya lang hindi mo inaalam kung may purpose ba ang Diyos para manatili ka sa lugar na yan. O kaya pag stress ka o malungkot, minsan bibilhin mo agad ang isang bagay para gumaan yung pakiramdam mo. Tama ba? Practical naman pero hindi mo tinatanong kung ito ba talaga ay kailangan ko? Nagiging good steward ba ako ng pera ng Diyos? O kaya may pagkakataon kang mag-lead ng ministry pero dahil insecure ka, hindi mo ito tatanggapin. Feeling mo kasi hindi ka sapat o hindi ka qualified. Practical ang desisyon mo pero kung faith ang paiiralin mo, marirealize mo na tutulungan ka ng Diyos kung magtitiwala ka sa Kanya.
Alam mo, kung tinanggap ng Panginoong Hesus yung solusyon ng mga disipulo, yung suggestion na pauwiin na lang yung mga tao, naku, hindi na mangangailangan yun ng himala. Hindi na rin kailangan ng pananampalataya at hindi na nila kailangan ng Diyos sa buhay nila. Tama ba? Kaibigan, tandaan mo ito. Madalas inilalagay tayo ng Diyos sa mga mahihirap o tila imposibleng sitwasyon para wala tayong ibang mapagpilian kundi magtiwala sa Kanya. Dumarating tayo sa punto na parang wala na tayong kakayanan at doon tayo nagiging mas handang umasa at magtiwala sa Kanya. Kasi wala na tayong ibang pagpipilian. Doon natin ngayon naiintindihan na hindi sapat ang sarili nating lakas o resources. Kaya mag-ingat ka dahil delikado yung mga bagay na akala natin ay mabuti ang kalagayan. Tulad ng magandang kalusugan, maraming ipon na pera sa bangko, may ari-arian at negosyo. Alam mo, ang mga convenience at mabubuting bagay sa buhay natin ay kailangan natin pag-ingatan at pag-isipang mabuti. Kasi madalas binibigyan tayo nito ng mga maling feelings o pakiramdam na kaya na natin ang lahat ng bagay na hindi natin kailangan ang Diyos. Kaya suriin mo ang sarili. Sa tingin mo ba minsan masyado kang nagiging kampante na dahil sa mga bagay na meron ka? And then tanungin mo ito, paano kaya kung biglang nawala yan? Magtitiwala ka pa rin ba sa Diyos kahit mahirap? Tuloy natin sa susunod na verse. Ilan ang dala ninyong tinapay? Tingnan nga ninyo, utos niya. Pagkatapos tingnan ay kanilang sinabi, 5 po at 2 isda. Sa John 6:5-7 naman ang sabi, nang tumingin si Jesus sa paligid, nakita niya ang napakaraming taong papalapit sa kanya. Sinabi niya kay Felipe, saan tayo makakabili ng tinapay upang makakain ang mga ito? Sinabi niya ito upang subukin si Felipe sapagkat alam na niya kung anong kanyang gagawin. Sumagot si Felipe sa kanya, ang 200 denaryong tinapay ay hindi sapat sa kanila upang makatanggap ng kaunti ang bawat isa sa kanila. Alam mo, si Philip, sabi niya, hindi nila mapapakain ang mga tao kahit pa magkaroon sila ng 200 denaryo ng tinapay. Na-realize ko, sinusubukan ng Panginoon si Philip kung ang ibibigay niya ay earthly solution o heavenly solution. At dito nakita natin na ang binigay ni Philip ay earthly solution. Pero ang gustong makita ng Panginoon ay heavenly solution. Gusto niya maintindihan ni Philip at ng mga alagad na hindi importante ang dami ng resources, kundi kung anong kayang gawin ng Panginoong Hesus sa mga nagtitiwala sa Kanya. Kaibigan, hinahayaan mo ba na ang feelings ang magpasya para sa iyo? Madalas ka bang magdesisyon base sa kung ano ang kutob mo? Yung pakiramdam na tama o mali ang batayan?
Ingat ka kasi ang damdamin natin ay pwedeng magkamali, manloloko yan. Eh Kuya Mike, ano naman ang mga figurers? Sila yung mga nag-a-analyze at kumikilos base sa logical solution. Sabi nila, sa tingin ko, pwede nating gawin ito kasi na-compute ko na. Tingnan mo si Philip, nilabas agad ang calculator niya, nag-compute siya, 5,000 kalalakihan kasama pa ang mga asawa at anak. Baka nasa 15,000 tao lahat-lahat. Tapos sabi niya sa Panginoon, Panginoon, ang numero ay hindi nagsisinungaling. Kailangan natin ng napakalaking halaga para lang makakain ang mga tao na ito. Si Philip, nahanap na ang sagot sa tingin niya. Pero dahil nakatutok siya sa earthly solution, hindi niya nakita yung pwedeng gawin ng Diyos. Kaya madalas tayo nag-aalala kasi iniisip lang natin kung paano masusolusyonan ang problema base sa mga nakikita natin sa mundo. At kapag ito ay konti lang, naku, hindi ito sapat, magwo-worry tayo. Nakakalimutan natin na minsan na ipasa ang problema sa Diyos. Kaya tandaan mo to, kung yung dami ng pag-aalala natin ay kasing dami ng panalangin natin sa Diyos, naku, mababawasan ang kinaka-stress natin sa buhay. Tama ba? Kaso, mas marami pa yung pinag-alala natin kaysa sa paggugol natin ng panahon na kausapin ang Diyos. Mas madalas nag-aalala, nagkakaproblema sa isip, nai-stress at natatakot. Na-imagine ko tuloy si Pedro at yung ibang disipulo. Siguro sabi nila, Lord, paano natin gagawin to? Paano natin papakainin ng 15,000 na tao? Saan tayo kukuha ng pera? Paano natin ipapag-grab ang mga pagkain dito? Paano natin mapapanatiling mainit ang pagkain? Saan tayo kukuha ng disposable plates? Sino ang maglilinis pagkatapos? Sino ang magbabayad ng insurance? Naku, ang daming iniisip ng mga disipulo. Kaya sobrang na-stress sila. Nakikita lang nila ang mga hadlang, ang mga problema, at lahat ng dahilan kung bakit hindi ito pwedeng mangyari. Kaibigan, ikaw ba ganito rin kapag may problema? Napupuno ng worry at dahilan kung bakit hindi ito maaayos? Ang pagkakamali ng mga disipulo sa kanilang tugon kay Jesus ay nakatuon sila sa kung ano ang wala sila. Imbis na tignan kung ano ang meron sila, akala nila yung kulang na pera ang kailangan at yun ang pinakamahalaga. Pero hindi yun ang point ng Panginoong Jesus. Ang sabi niya, ituon ang pansin sa kung ano ang meron sila. Sabi niya, anong meron kayo?
At di ba, ganon din tayo minsan? Masyado tayong nakafocus sa kakulangan natin. Kulang sa pera, kulang sa resources, kulang sa lakas o talino. Ayoko gawin to, ayoko gawin yan kasi kulang ako sa ganito, kulang ako sa ganyan. Imbis na pagtuunan ang mga biyaya o kakayanan na meron na tayo at ipagkatiwala ito sa Diyos. Imagine mo ito, ano kaya ang mangyayari kung imbis na mag-focus tayo sa kulang, tumingin tayo sa meron at hayaan ng Diyos ang magpuno o magkumpleto sa paraan at timing niya. Finally, sabi ng mga alagad, may 5 tinapay at may 2 isda po tayo. Siguro inisip nila, hindi yata naiintindihan ng Lord paano natin papakainin ang libo-libong tao gamit lang ito. Siguro inisip nila, ano bang silbi ng pagpapabilang niya ng resources natin? Obvious naman na kulang na kulang. 5 tinapay, 2 isda, kasya ba yan? At di ba ganyan din tayo minsan? Tinitignan natin yung problema, tapos tinitignan natin yung kakayahan natin. At mabilis nating iniisip, wala akong sapat na kakayahan. Hindi ko yan magagawa. Sorry, iba na lang kausapin mo. Hindi ko yan kaya. Kaibigan, don't measure problems by your own resources. Ang katotohanan ay laging magbibigay ng resources ang Diyos para sa plano niyang gawin sa buhay mo. Ang problema, hindi lang natin laging nakikita kung ano ang plano ng Diyos at kung ano ang mga resources na meron na tayo na kaya niyang palaguin. Tanong mo sa sarili, kasi baka hindi mo pa nauunawaan kung ano ang plano ng Diyos para sa iyo, kung anong meron ka din ngayon, o kung paano niya kayang gawing sapat o higit pa yung kakaunti na meron ka. Sa buhay mo ngayon, ano yung mga bagay na sa tingin mo kulang? Narealize ko habang tumatanda ako ay nangangailangan ako lagi ng miracle ng Diyos. Kasi pag tinitignan ko yung mga gagawin, imposible talaga magawa. Sabi ko sa kanya, Lord, nag-iisa lang ako, konti lang kakayahan ko. Makakalimutin pa ako, mabagal ako mag-isip, hindi ako magaling sa administration. Sobrang dami ng kailangan kong gawin. Hindi ako magaling sa management. Kailangan ko palaguin ang pagkakilala ko sa'yo. Kailangan ko palaguin ang relasyon naming mag-asawa. Kailangan ko i-disciple ang aking asawa upang mai-present ko siya sa'yo na isang tao na nagbibigay ng karangalan sa'yo. Kailangan ko i-disciple din ang aming mga anak at mga employee. Kailangan ko ng wisdom sa mga desisyon sa aming maliit na business. Kailangan ko ng wisdom sa ministry. Kailangan ko ng wisdom sa aking mga ginagawang alagad. Kalakasan sa araw-araw, kailangan ko ng pagkilos mo, Lord, na hawakan ng puso ng mga members ng aming online discipleship groups at marami pang iba. Naku, ang daming gagawin. Pag tinitignan ko ang mga gagawin, sabi ko, Lord, sobrang dami ng responsibility.
Tulungan mo po ako na sa lahat ng desisyon ko, sa bawat area ng buhay ko, ay magbibigay ito ng karangalan sa iyo. Na huwag ako tumingin sa kahinaan ko, sa kakulangan ko, at kung ano lang ang meron ako sa kasalukuyan, kundi tumingin ako sa himala na kaya mong gawin. Kaibigan, iwasan mo maging feelers at figurers. Kaya salamat sa Diyos, may mga faithers. Sila yung mga tao na nagsasabing naniniwala ako na gustong gawin ng Diyos ang imposible. Alam mo, palagi akong humahanga sa mga faithers. Yung mga tao na hindi nagpapanggap na kaya nila ang lahat, kundi nananampalataya talaga sila na may gagawin ang Diyos. Sabi nila, ang laki ng hamon na ito at kulang tayo sa resources. Pero mas malaki ang Diyos kaysa sa anumang problema. Kung gusto ng Diyos na gawin natin ito, magagawa natin ito. Kung saan ako pinapunta ng Diyos, ibibigay niya ang kailangan ko habang ginagawa ko ito. Kaibigan, natututo ka bang magtiwala sa gitna ng mga imposible? Naniniwala ka ba na kahit ano pa ang laki ng problema, mas malaki pa rin ang Diyos? May nagsabi, stop telling God how big your problems are and start telling your problems how big your God is.